So pinasyalan natin tong calf sheet. Titingnan natin kung gaano nakadami yung mga guya. Papakita ko sa inyo. Yan yung mga guyang pinupulot namin last 2 weeks na. Yan, madami na rin. Madami-dami na rin. Si Kevin tsaka si Nigel nandito. YouTube. Yan. Mga 1 week pa, ilalabas na yan. So, nagpapakain silang dalawa. Wala yung isang calf rearer. Ayan. Yan ba yung pinakain yung malamig?
Opo. Tsaka yun nandun po sa dulo.
Yun lahat kung pinasok nyo uli ngayon yon.
Yun pong dulo, sir? Hindi na po.
Oo.
Yun na lang pong pen 5.
Talagang ayaw mo akong pigil-tigilan na tinatawag mo ko ng sir ah. Kevin, si Kevin, ayan oh, nagchuchub.
Hello guys.
Ayan. Ayan si Kevin. The best man ever. Chinuchub niya ng colostrum. So, para
Antibodies.
madali silang lumakas, yan ang ginagawa namin sa tuwing calving. Nagchuchub ng colostrum para lumakas sila kaagad. Tinatawag na gold milk. Yan. Madami na rin ah. May mga buo na yung isang dulo ano. 40. Ayan, mga bagong pulot yan ngayon. Yun yung pinupulot namin kanina. Ayan. Ayan.
Tag na rin natin to, Jel. Tag nyo na itag bukas na.
Oh, pwede kayong magtag ng bagong pulot, pero titignan ninyo yung itatag ninyo, baka mahina. Huwag niyo muna lalagyan kasi pag namatay, hindi na magagamit yung tag. Masasayang. Hayaan niyo muna maka-recover.
Bukas na.
Ha?
Bukas na.
Hindi, pwede yung malalakas ngayon, pwede.
Mas malakas naman eh.
Kaso kung meron kang iiwanan na hindi, para sa tingin ko, okay naman sila eh.
Okay naman sila lahat.
Oh, malakas yan. Malakas pa nga sa'yo eh. Si Kevin. Alright. See you guys around.